Ha? Ang dami mo bang nakain? Ha? Ang laki-laki ng tiyan mo. Busog na busog ikaw. Ha? Sagot ka naman. Ay, hindi, hindi, hindi. Ah, sige, wag na sumagot. Sige na. Wag ka na sumagot. Oo, oo, oo. Oo, oo, oo. O, di wag. <laughs> Ngayon naman tatawa ka. Ha, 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 ha. <laughs> Ha, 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 ha. Oo. Ha? <laughs> Sarap ba? Oo. Bukas ulit kakain ka. Ha? Gusto mo? Oo, uy, gusto niya. Ah, no. Ay. Ay, yung gusto ko yung sigaw naman. Yung sisigaw ikaw. Oh? <laughs> Ay, yung may sigaw pa. <laughs> Ikaw. <laughs> Pati ulo ko ginagaya mo. Ha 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 ha. Ikaw. Ikaw muna. Ha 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 ha. Ah, tulo palaway niyan. Pinabubula mo pa. Ha? Ang sarap bang kinain mo? Ha? Ha? Ano? Ha? Ano? Ha? Sagot ka, sagot. Sagot, sagot yan. <laughs> Sagot ka. Nakakangawit ka kausapin eh. Uy. Nakakangawit. O, tinataasan mo pa ako ng kilay. Ha? Ha, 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 ha. Ano? Ay! Ay! Oh, ano? Hindi ka nakasya dyan sa laki mo. Mali tayo ng nabili. Hindi ka kasya.
Paparinig!
Eh, tingnan mo naman kasi, hindi siya kasya.
Hindi talaga, tignan mo naman, oh.
Tingnan mo naman yung paa niya. Ipit na ipit na. Sa taba nitong batang to. No. Oo, tingnan mo. Oo, di ba no? Oo, di ba? Oo. Ay, naku. Oo.
Kawawa naman.
Ah. Hindi ka kasya? Ha? Hindi ka makapadyak-padyak dyan, eh, no? No. Ha? Ano? Ha? Smile na lang yan. Smile. Smile. Oo. Ano?
<laughs> Ay, ang init.
Oo, ano?
Madaldal ka. Madaldal ka ba? Oh, padyak pa. Na? Daldal ba yan? Ha? Hoy, dito oh. Dito oh. Cera.
Ano, dito, baby.
Dito.
Baby.
Dito. Ano? Ha? Ano? Ha? Ano? Laki ng tiyan, oh. Laki, oh. Oh. No? Ano? Big tummy na, oh. Big tummy.
Ano, baby? Uy, hindi ko na naman kinakausap. Tumahimik na naman si mama.
Ano? Ayaw mo naman magsalita na. Ano? Ayaw na.
Tama na? Tama na?
Pagod na? Pagod na? Pagod na ikaw?
Pagod na, baby, magsalita?
Nasaan na news?
Ayun, doon sa kabila.
Ay, si mami, oh, si mami.
Oy, tama na ng kain, ha? Tama na ng kain.
Tama na daw.
Sasakit ang tiyan mo, ha? Tapos, ano, sabihin mo kay Papa Jun mo, may dagdag ka na ng gastos. Uy, ito ba yung dati niya?
Oo.
Mm.
Ba't hindi mo siya binili sa ano, sa Manawa? Sabi ko na ibili mo eh.
Nakalimutan eh.
Tama na.
Tama na.
Hihi! Oh, bakit ako?